Namangha mga veterinaryo ng Wildlife Rescue Center sa Quezon City nang dalhin kanina ang babaeng Burmese python na ito. May haba itong humigit kumulang 5 metro, bigat na 160 kilo, at lapad na halos 27 pulgada. Sinlaki po yan ng baywang ng tao. Wala raw dudang ito ang pinakamalaking sawa na dinala sa rescue center. Sa haba at bigat ng ahas, 8 tao ang nagbuhat dito.
Dito po sa amin sa Wildlife Rescue Center, this is the largest that we have had so far.
Labag sa batas na mag-alaga ng ganitong klaseng ahas nang walang kaukulang permiso mula sa DENR. Kaya nang magsumbong ang kapitbahay na may-ari nito sa Mandaluyong, kinumpiska ng mga taga-DENR ang ahas sa bisa ng search warrant. Napag-alamang 14 na taon itong alaga ng may-ari. Bagamat hindi raw agresibo, dapat maingat daw ang pag-aalaga dito.
Pero dahil dun sa laki niya, sa bigat niya, it can always pose a danger to people. Kasi yung just imagine na lang, approximately 160 kilos kabigat ang pwedeng dumagan sa'yo, i-constrict ka nito, so pwede kang masuffocate.